Yan. Hi guys! Ayan, magluluto po tayo ng ano. Niluto ko na to siya, pero ipapakita ko na lang sa inyo kasi hindi ko na na-video kanina pagluto ko. Yung, ito yung niluto ko gulay. Yung pangalan nila dito sa upo kasi ay gara. So, naluto ko na siya, nilagyan ko siya ng ano, ng lamb meat. So, nilagyan ko na siyang karne ng
So, ayan na nga po siya, yung gulay na upo. Yan, gulay na upo. Gara po yung pangalan nila dito sa upo. Yung kalabasa, gara din. Ewan ko bakit gara. So, basta yun na yung Arabic na, na alam ko na gara yung pangalan nila. Tapos ito naman, katap-, kakatapos ko lang kasi na boil itong, ano, yung lamb meat, yung karne. So, ito yung tubig niya. Ayan. Ilalagay natin to sa rice mamaya-maya. Gamitin natin to, to na tubig para sa bigas. Para po yung malasa-lasa yung bigas. Kailangan kasi ng asin at ano, mantika yung bigas nila dito kasi matabang po, hindi katulad sa Pinas. So, ayan nga po siya. Ayan yung bigas, mahaba-haba. <laughs> Ayan yung bigas dito, mahaba. Kaya kapag hindi mo yan lagyan ng mantika at saka asin, matabang, tapos matigas. Matigas siya kapag walang mantika. Nalagyan ko siya ng mantika para po ay malambot-lambot naman siya kainin. So, ayan na nga po yung na-oven natin na ano, yan, yung ano yan sa ano, yan yung karne nila dito. <laughs> Hindi yan beef. Karnero yata yan siya kasi lamb meat daw yan eh. So, laham po yan sa Arabic. So, nagawa din ako ng salad. So, ang pangalan nila dito sa salad na nami-mix-mix lang kahit ano yung nilalagay mo ay salad adi. Ayan yung salad adi. Yan lang yung ano niya. Salad adi yan dito. Pero yung nilagay ko dyan ay tomato, ginger, lettuce, kiyar or yung kiyar po dito ay ano siya, um, pipino. Yung lettuce nila dito ay kas. <laughs> Yan po. Yan yung ano niya, pang sauce. Yan lang yung sauce niya, lemon, olive oil at saka asin.
Yung ginger, hindi ko alam yung ano, kung ano sa Pinas yung ginger. Basta yun na yun. So, ayan nga po, yung tubig niya. Naluto na ako ng kanin. Papakita ko mamaya kapag luto na siya. Nilalagyan ko siya ng pamintang dahon. Kung may paminta na buo, lagyan nyo din. Tapos, nilalagyan ko din siya ng hel. Hindi ko alam kung ano yung hel sa ano sa atin. Parang wala naman sigurong hel sa atin. Basta maamoy-amoy siya. Panglagay siya sa coffee nila dito. Sa Arabic coffee nila. Ayan. Ganyan yung gusto nilang kulay. Masunog-sunog. Kasi daw masarap kapag may sunog-sunog. Gusto pa nga nila mas maitim pa dyan eh. <laughs> Yung gulay natin, ayan. Ito lang, simpleng luto lang naman. Marami lang nilalagay ng mga baharat, ay mga mixed spices. Marami lang talagang mga powder-powder na ilalagay dito. Kaya, yun lang yung nakakaano dito, nakadagdag sa lasa nila. So, ayan nga po, ilalagay ko sa oven para hindi po siya lalamig kasi maya-maya pa sila kakain.